Hello po mga kamaster, kumusta kumusta po kayo dyan? Ah, pasensya na kayo, ngayon lang ulit tayo nakalitaw. So ang i-share po nating video ngayon, ah, Spanish po ito, ah, isang kilo po. <clears throat> Excuse me. So ngayon mga kamaster, ah, napakadali lang pong timplahin ito. Sundan nyo lang po yung procedure o yung pagkasunod-sunod niya. So ulitin ko, isang kilo lang pong ah, Spanish po ito. So ito na po yung sangkap niya. Ah, pakinggan nyo mabuti para hindi nyo na po tatanungin, hindi na po kayo magkukomment. Unang-una mga kamaster, ang gagamitin nating harina, first class po, Republic. Basta may nakalagay na uh, first class or hard floor mga kamaster, uh, first class po yon. So isang kilo po ang gagamitin natin. So ang isang kilo po, ang asukal nun ay two hundred grams. Maliwanag po ba yun? Pwedeng wash, uh, pwede rin puti, kahit ano mga kamaster, basta asukal. So uh, asin naman, uh, ten grams to twenty grams, pwede yun mga kamaster. Kahit saan tayo pumunta, uh, ten to twenty grams, pwede po ilagay yun sa isang kilo ulit. So sa S A P naman ang pag-uusapan natin, natin at depende sa gagawin nyo. Kung uh, isang kilo lang, uh, pwede ng ten grams to fifteen grams, mabilis na po yun. Siguro uh, tatlong oras po yun. Tapos sa lard naman, uh, fifty grams to sixty, uh, napakagandang uh, sangkap na yun o paglalagay ng lard. Tapos sa tubig naman, lagi nyong tatandaan, uh, pag isang kilo automatic po yung ginagamit natin. Iba, uh, isang lata at one fourth or isang lata at kalahati. Maglagay kayo ng isang lata at kalahati, pero huwag nyong iubos yung isang, isang kalahati. Kailangan na isa't one fourth muna natin. Magdadagdag kayo kung alam nyo na sakto lang naman sa kamay ninyo, ah, pwede na po yun. So ngayon kung tatanungin nyo mga kamasarap, pwedeng mano-mano, ah, pwede pong mano-mano at pwede rin mantika yung gamitin ninyo sa pamalit nyo sa lard. Ah, kailangan lang ah, mga kamaster, ah, medyo malambot, dagdagan nyo siguro mga mahigit uh, one half or di kaya uh, one. Basta mga kamaster, uh, depende po yan sa harina natin. So ulitin ko habang magmamakina ako mga kamaster, ano? Isang kilong Spanish ang gagawin natin dito. Sa isang kilong harina, ang asukal niya ay two hundred grams. At pangalawa naman ay yung asin, uh, ten grams to twenty grams. Tapos yung S A P, fifteen to ten, pwede na po yun. Pagkatapos po ay yung tubig, uh, one in one fourth lata. Iba po ang gagamitin natin, yung one sixty ata po yun o one seventy milliliters. Tapos yung pan naman natin mga kamaster, lard natin or shortening na tinatawag, fifty grams po sa isang kilo. So napakaliwanag po ng uh, sinabi ko. So ngayon mga kamaster, ang pag-usapan natin, kung gusto niyo magpaturo, uh, i-comment nyo lang sa baba yung number ninyo at ako na mismong tatawag sa inyo. Kung sasabihin nyo kung magkano bayad, ah, sa akin mga kamaster, mura lang po yan. So sa mga bagong uh, subscribers naman natin yan, ah, napakarami ko na pong upload. I-check nyo lang po yung video natin. So marami po kayong matututunan. Lahat tungkol ng bakery, pag-aayos ng gamit, ah, kayang-kaya po natin yan mga kamaster.
Kasi kapag tinawag kang uh, master, kailangan lahat alam mo, hindi lang yung uh, marunong kang magtimpla, marunong ka rin dapat humawak ng tao. So ganun lang kasimple mga kamaster, ano. So sa pagmamakina naman mga kamaster, habang nagmamakina ko, ituturo ko sa inyo kung paano nyo malaman kung pwede na. So kapag pumuputok na po yan, okay na po yan, o di kaya yung parang bubble gum na siya, yung makinis na makinis na. So ganun lang po kasimple ang paggawa ng uh, dough mga kamaster, para malaman ninyo. Yan ba, malapit na siyang uh, mapinish. So isiksik nyo lang yung isiksik mga kamaster, uh, pwede na po yan, kaya hindi kayo mag-adjust, okay na po yan. Importante maluto yung dough ninyo o masa na tinatawag natin. So ang putol pula pala natin ngayon mga kamaster, uh, thirty to thirty-five grams mga kamaster. So tatanungin nyo kung magkano naman yon, uh, five pesos. Ngayon kung isa sa is nyo, uh, bihira po yung uh, suki ninyo. Pero kung lima lang ang ibenta nyo sa isang thirty-five grams, uh, solid na solid na po yun, napakaganda na po yun. Uh, huwag nyo sabihin walang kita dahil uh, sa tagal ko na sa bakery, kapag thirty to thirty-five grams, uh, yung dough lang po ang pinag-uusapan natin, uh, siguradong uh, tubong-tubo na kayo doon, lalo kapag mapalakas ninyo yung bakery ninyo. Yung iba kasi six ang benta nila pero hindi naman nila alam kung magkano yung grams. So napakaganda na po yun ang sinabi kong putol, uh, thirty to thirty-five grams mga kamaster. So maliwanag po ba yun? So puputulin na po natin yan. So sa pagpuputol naman mga kamaster, uh, pwede ninyong uh, ikat lang ng kutsilyo o hindi kayo marunong sa kamay, uh, wala na, wala pong problema yon. So panoorin nyo hanggang dulo mga kamaster. Uh, oo nga pala mga kamaster, uh, habang uh, nagpuputol ako, sasabihin ko na rin yung sangkap ng palaman nito para naman uh, baka, baka kasi makalimutan ko pa, mas maganda lang kung dito ko na lang sasabihin kung uh, uh, anong sangkap ng palaman ng Spanish. So kahit saan tayo pumunta mga kamaster, para-paras lang po ito. Depende kung magtitipid kayo, pwede kayong gumamit ng tubig. Huwag yung margarine, pero mas maganda kung lagyan nyo ng margarine. So ito po yung sangkap niya. Pakinggan nyo kung mabuti mga kamaster. Uh, third class po ang gagamitin natin. Ibig sabihin ng third class mga kamaster, mga Cinderella, ganun, uh, yung mga iba pang arena, basta uh, salt flour mga kamaster, ano. So third class po yan. So kahit first class pala pwede mga kamaster, ano. So kung ilan yung titimplahin natin, bali ang titimplahin po natin dito one fourth lang mga kamaster. So ibig sabihin uh, one fourth lang din na asukal, tapos uh, one fourth lang din na margarine. So tatlo lang, tatlong klase lang to mga kamaster, napakadali lang. Uh, one fourth na margarine, one fourth na asukal, uh, one fourth na third class na harina. So ganun lang kasimple. Kung basa mga kamaster sa kamay ninyo, uh, dagdagan nyo ng konting harina, uh, sapat na po yun. Sa akin kasi uh, nagpapalaman ako sakto lang. Basta pinapantay ko lang siya, din nagdadagdag lang ako ng konti. Sa iba naman, pantay na pantay yan mga kamaster. Basang-basa talaga siya pag gumawa sila.
<clears throat> So yan mga kamaster, ah, naputol na natin at papalamanan na natin. Ulitin ko mga kamaster, ah, yung palaman natin para hindi nyo natatanungin. Ang um, panoorin nyo na lang dito ay yung procedure niya mga kamaster. Ah, pag nagtimpla kayo ng isang kilo, ah, isang kilo din na ah, first class, ay third class, tapos isang kilo din na palaman, isang kilo din na margarine. So ang gagamitin ko lang dito ay one fourth, one fourth lang mga kamaster, no? Maliwanag po ba yun? one fourth na third class, one fourth na asukal, kahit anong asukal mga kamaster, pwede yun. Tapos one fourth din na margarine. So napakasimple lang mga kamaster. Ang papanoorin nyo lang, ulitin ko, paulit-ulit na tayo mga kamaster, kaya panoorin nyo para uh, mabilis yung masundan. So ang ginagawa ko dito mga kamaster, uh, una kong hinahalo yung asukal, tapos yung margarine. Saka ihuhuli ko na yung uh, harina para mas quality siya, mas maganda. So yun lang mga kamaster, ano, napakasimple lang po yan. Ah, ah, sa mga bagong subscribers natin dyan, ah, pasensya na kayo, minsan-minsan lang tayo makapag-upload at ah, huwag kayong mag-alala dahil makakapag-upload pa rin tayo. Panoorin nyo lang mabuti yung mga ah, video natin, pulido po yan, ah, pagtuturo. Tapos eto naman mga kamaster, ah, habang hindi ko pa siya niluluto, ah, sasabihin ko na rin kung ilan ang init ninyo ng oven ninyo. So kahit ano pong uh, iluluto nyo, one fifty Celsius lagi ang init niya, tapos mahina lang ang apoy. So kung advance naman mga kamaster, ah, mahinang mahina lang. Ito sakto lang yung apoy ko dito mga kamaster, panoorin nyo na lang. Tapos yung alsa naman niya, makikita nyo naman kung nagdoble na siya or malapit na siya na magdikit-dikit doon sa salansan ninyo, ah, pwede nyo na yung ah, isa lang, wag lang mag-over alsa. Tulad ng sinabi ko kanina mga kamaster, ah, tatlong oras to apat na oras to mga kamaster kung ah, natakpan nyo mabuti yung doon ninyo at malambot. Pag nakuha nyo nung tama yung kanya, lambot niya, mabilis umalsa. Ngayon kung matigas naman, ah, yung sinabi kong oras, siguro tatagal siya, mamamalat pa siya mga kamaster. So depende yan sa tubig ninyo, yung nakabase yung sap. So ulitin ko, kung basa, mabilis umalsa. Kung matigas naman, ah, mabagal siyang umalsa mga kamaster. So panoorin nyo na lang mga kamaster, ah, para mas ah, maiintindihan nyo mabuti. So hanggang dyan lang siguro yung ah, pag, ah, pagdidemo ko sa inyo or tips ko sa inyo. Ulitin ko mga kamaster, ang presyo ng ah, Spanish namin, ah, thirty-five grams to ah, thirty-five grams yung timbang niya, tapos yung ah, presyo niya ah, five pesos. Yan. So natapos ko na siya mga kamaster, no? So napakagandang palamanin, palamanin. Ah, hindi siya madikit sa kamay mga kamaster, napakadali lang. Sa pagpapalaman naman, ah, pwede niyo tignan mabuti kung paano ako magpalaman.
So marami kayong matututunan dito mga kamaster sa paggawa ng tinapay. So yun lang mga kamaster, uh, panoorin nyo hanggang dulo at makikita nyo naman kung paano siya isasalang. At o nga pala, baka makalimutan ko, sa baba ito sinasalang mga kamaster. Pwede rin sa taas, depende lang lang sa oven ninyo. Basta kapag pag nasa baba nyo sinalang, pag mapula na siya ng konti, pwede nyo itaas. So kung hindi nyo alam yung tamang pagluluto mga kamaster, marami akong video dyan, pwede yung panoorin para matuto kayo. So ulitin ko mga kamaster, dun sa mga hindi napanood or uh, pinuforward nila, uh, kung willing kayong uh, matuto mga kamaster, uh, i-comment nyo yung number nyo dyan at ako mismo ang mag-text sa inyo o di kaya uh, pupuntahan ko kayo sa bahay ninyo para turuan kayo. So tatanungin niyo kung taga saan ako, uh, Pangasinan po ako, San Carlos City, Pangasinan. So shout out mga pala sa mga taga San Carlos City, Pangasinan mga kamaster. So magpapalaman na tayo mga kamaster.
So yun na nga mga kamaster, uh, ito na yung uh, finished product natin. Bali, sinalang ko siya uh, taas baba mga kamaster. Pagpalitin nyo lang, yung isa nasa kaliwa, yung isa naman nasa kanan. So ganun lang kasimple mga kamaster, ano. So nakita nyo naman kanina, uh, dito na ako nag-record dyan. Napakaganda po yung pagkagawa natin. So yun lang siguro ang message ko muna ng video ngayon at maraming maraming salamat sa sumusuporta. Kahit uh, hindi tayo nakakapag-upload o bihira sa isang buwan, pasensya pasensya na kayo mga kamaster. Uh, uulitin ko sa mga bagong subscribers natin dyan, marami na po akong nagawang uh, video tungkol sa bakery o lahat tungkol sa tinapay. So maraming maraming salamat at mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa inyong lahat.